Pakita ko lang kung paano ako magsaing gamit ang used oil kalan. Ito, ganyan. Lagay nyo lang yan ang pinaka-importante, yung pang ano ng hangin. Yang gitnang yan, may butas-butas yan sa gilid-gilid para mag-spread out yung hangin niya at maluto ang apoy para maging blue flame. Unang gagawin nyo, ayan, para gumawa ng apoy ay maglagay muna kayo ng mga nasa 1/4 ng used oil. Motor oil ang gamit ko ngayon. Minsan nagko-cooking oil ako. Ayan, motor oil muna kasi sobrang dami. Ayan. Then maglalagay ako ng tissue. Ayan, sa gilid-gilid, lagyan nyo ng tissue. I-roll nyo lang yung tissue. Ayan, ganyan. Lagay nyo sa gilid. Yan ang magiging ano niya, yung apoy niya para mabuo yung apoy. Ganyan, yung gilid-gilid lagyan nyo. Kahit dalawa lang. Yan. Ayan, yung tissue. Yan, lagyan ko gilid-gilid. Yan, tapos magpapaapoy na ako niyan. Ganyan, ganyan ang set ng tissue sa loob. Then, magpapaapoy na ako niyan. Ayan. Tapos, ayan, kailangan may ano kayo, yung may stick. Hindi naman siya ano eh, stainless yung ano ko eh, yung bakal. Para hindi ka mapaso. Ayan. Pangsundot ba? Ayan. Ang technique dyan, eh, paapoyin nyo munang maigi, mga siguro mga 5 to 10 minutes. Ayan, i-on nyo na yung blower. Ayan, nakaset na rin yung motor oil. Then, yan, i-on nyo na yung blower. Ganyan. Ayan, naka-on na yata yan eh. Ayan, makikita nyo sa gilid-gilid. Sa gilid-gilid, umaano na yung hangin. Paanuhin nyo muna. Yung kumbaga, palutuin nyo muna yung oil niya. Then, hanggang sa lumapot-lumapot, uminit ng uminit. Siguro nasa 5 minutes. Ayan. Hanggang ganyan na. Tingnan nyo, naging blue flame na siya. Kasi lutong-luto na eh, yung oil niya. At pag ganyan na yung ano, yung apoy niya, eh, pwede nyo nang isalang yung inyong kanin. Ganyan. Sasalang nyo na yung inyong kanin.
Yan, ganda na yung apoy. Hindi na siya red na red. May mga blue flame na siya. Yan, ganyan lang. O, mga ilang minuto lang, maluluto na yan. Nabili ko pala to guys sa Lazada ng sale. 1.5 set na siya, may blower na siya, meron na siyang pang lagayan ng engine oil o motor oil. Ayan, basta set na siya, 1.5 lang. Hindi rin siya maaksaya sa kuryente kasi 12 volts lang yung blower niya. So, nasa 100 pesos lang per month yung ganyang kuryente. On nyo din yung lagayan ng oil. Ayan, yung patak-patak lang ang ano niyan, tulo niyan, para pwede nyo ring i-off kasi alam naman nating may laman na yung ano ng 1/4 para dumaloy lang yung engine oil doon papasok sa loob. Ganun lang, patak-patak lang yon. Ang purpose ng ganyan ay para hindi mamatay yung apoy sa loob. Kahit paunti-unting dumadaloy yung engine oil para hindi mamatay. Ayan, kumukulo na. Maya-maya lang luto na yan. Iwasan yung malagyan ng tubig sa ilalim, yung doon talaga sa apoy niya kasi aano yung apoy niya, tataas yung apoy niya, yun ang delikado. So talagang babantayan nyo yung niluluto nyo. Pag natapos ka ng magluto, wala ka nang gagawin, i-off nyo na yung blower nyo. Ayan, parang red na siya kasi naka-off na yung blower eh. I-off nyo na. Ang pagpatay lang niyan lalagyan nyo lang ng ano, kumbaga tatabunan nyo lang para masuffocate siya sa loob, mawawalan siya ng hangin, so mamamatay siya ng kusa. So, ganyan lang ang pag-off ng used oil kalan. So, tipid tips, 'di ba? Ginagamit ko lang to pag hindi ako nagmamadali. Pero pag may klase, may pasok ang mga bata, yung LPG ang gamit ko.